Yan na po, kinakarga na. Tapos, aandar na po kami. Ito po ang mga kasama naming I O S. Ang mga angels. Pati ang mga balangay. Ride to Barangay. Sa twenty to twenty-five minutes ride to Barangay Maparawan.
Ate, yung hakbangan ha.
Uh, Barangay Santa Claro, uh, N P J N po, sila po yung napapanood lang natin sa T V na pag panahon ng Santo Niño, Piyesta ng Santo Niño, sila po yun. Uh, isa po ang ating barangay, sila po yun.
Sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Magandang araw po ang aming pagbati sa aking mga kabarangay, sa aming mga panauhin, sa lahat ng naabot ng tinig nito. Ang Barangay Pamarawan po, uh, lungsod ng Malolos, lalawigan ng Bulacan, ay nagpapasalamat sa samahan ng Nuestra Padre Jesus Nazareno sa pangunguna po ng inyong uh, Chairman Noelito Neri, Chairman ng Balengay at mga kasama, sa kanyang ginawang uh, uh, pagbibigay ng munting alaala sa aking pamayanan. Ako po, sampu ng aking kasangguni, sa pangunguna po ng inyong balingkod, Kapitan Belty Bartolome at ng aking pamilya, ay taus-pusong nagpapasalamat sa ibinigay niyong munting uh, alaala para sa aking pamayanan. Muli po, sana ay pagpatuloy ang inyong mabuting gawain at sana po tayong lahat ay maging ligtas sa pandemic nito. Muli po ang aking pasalamat. Kami po ay mainit namin kayong tinatanggap sa aking barangay, sampu ng aking pamayanan sa inyong ginawang mabuting gawain ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.
Sa ngalan po ng Sangguniang Barangay ng Pamarawan, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa napakalaking biyaya na ipinagkaloob sa aming mga kabarangay ng samahan ng N N P J N, sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat at kami naniniwala na ang inyong hangarin na yan ay nakatulong ng malaki sa aming barangay. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat. Salamat!